Good night, guys! Ayan, lagi tayong mag-ingat. Ang sobrang lakas ng ulan dito sa amin. Grabe, napakalakas. Kaya mag-video tayo, guys, para kahit saglit meron tayong mai-upload. Kaya lagi tayong mag-ingat at mag-pray kay Lord na sana ilayo tayo lagi sa mga ganitong klaseng sakuna, lalo na may mga nag-ano na yung mga bulkan, putok. Kaya lagi natin ingatan yung sarili natin, ipagdasal, lalo na sa mga panahon ngayon kasi sunod-sunod ang mga pagsubok sa ating buhay. Ayan, kung naririnig nyo guys, grabe ang lakas ng ulan. Kahapon nag-brown out kagabi hapon dito. Halos 12 oras din. Ayan. Kaya sa ngayon ay magbibideo ako. Matutulog na ako, kaso nga lang naisipan ko mag-video para meron din akong mai-upload. Ayan, kaya tulog na ako ngayon. Ayan. Thank you sa mga nagsusupport lagi sa ating video, sa ating live. Ayan, sana i-bless kayo ni Lord lagi at makakabawi rin tayo next time. Ayan, hindi man natin maibalik ngayon, sana ay may ibang tao magbabalik sa inyo. Ayan, sabi nga nila ay hindi mo man maibalik, may taong babalik dyan. Ayan, lagi natin iingatan. Ayan, napagod ako sa paglilinis ngayon maghapon. Kaya matutulog ako ng maaga at lalo na ang panahon ngayon ay panay ulan. Ilang days na nasunod-sunod na lakas ng ulan. Ang lakas talaga ng ulan, guys. As in. Kaya hindi ako nakapaglaba. Ay, may pimples ako dito. Sa ilong. Lagi lang tayo good vibes at saka ipagdasal lagi natin ang ating sarili at ating mga kasamahan. Ayan, hindi lang kasamahan kundi buong mundo. Ayan, kung ano man meron tayo ngayong hinaharap. Lalo na parating yung Pasko. Sana yung Pasko natin ay maging masaya, maging, tawag nito, matiwasay at maging komportable lang ang lahat sa lahat at ano, may katahimikan din. Ayan, lalo na sa mga nagbabanding ngayon, sa mga nagbabanding, sana safe lang sila. Kung saan man sila mag-enjoy, lagi nating isipin na mag-ingat kayo palagi kasi ang panahon ay weather-weather lang. Kaya lagi natin iingatan, lalo na sa mga ano, naglinis-linis ako kanina, kaya medyo aliwalas na yung kwarto kasi nagkalkal ako sa ilalim ng mga ano, kasi ilang taon din akong hindi kasi naka ano dito sa bahay. Ayan.
Ayan, pasensya na sa mga hindi ko masusupport. Ayan, lagi kayong mag-ingat. Ayan. Bye-bye everyone and I love you all. God bless. Bye-bye.